Hi guys, good morning. Ayan, naputol yung aking video. Nag-battery low. Ang dali talaga malubat ng aking GoPro. Ewan ko, ganito talaga yung ano ko, yung camera ko, yung GoPro camera ko. Ang bilis malubat yung battery. So, mayroon akong tatlong battery na, ano, battery ng aking GoPro. So, may extra po ako na dalawa. Pag nalubat, palit agad. Kasi lagi pong nalulubat yung battery ng GoPro. So, parang hindi siya good quality ng battery gamitin or ganyan lang talaga yung GoPro na battery, madaling malubat. Ayan siya. So, anyway, <laughs> 7:32 na. So, need ko nang akyat sa taas and then magpatuyo ng aking buhok, mag-toothbrush bago po ako sasabak sa work. Kailangan nating fresh yung ating hininga. Ayan. So, akyat lang ako sa taas. Ako ay mag-toothbrush and then magpaalam sa aking asawa na ako ay aalis na kasi natutulog pa yung asawa ko. Punta tayo sa taas. Tulog na tulog. Tulog si asawa. Ako ay mag-toothbrush muna bago ako sasabak sa work.
So, yun na guys. So, ako ay magpaalam na sa aking asawa na ako ay aalis na puntang work. Ayan. Ay, makita yung aking ano. Honey, bye-bye. Oh, sorry. Are you okay? Huh? How's your tummy?
That's better.
How's your mouth? It's still sore?
Sore, yeah.
Okay. Bye-bye.
Bye-bye.
Love you. Do your baby and just rest, okay? Bye, love you.
Bye.
Ayan, so, anong oras na ba? 37 na. Ayan, malilate na naman ako nito. Kung ano-ano pa kasi ginagawa ko, day. So, doon na lang ako sa work magtali ng aking buhok. So, ang gagawin ko ay mag-spray lang ako ng aking mahiwagang perfume. Mahiwagang perfume. So, bali ito na yung inano ko ay everyday perfume ko kasi sprayan natin dito kasi pag may naamoy ko dun sa work, ganun ako. Ganun yung ano ko. Grabe makaligo, no? Grabe maka-spray sila, oh. Pero konti lang naman yung ano ko, yung spray. Yung lumabas sa spray ba? Yan. Tama na yan, day, kasi uy, ganyan na lang siya, oh. Dati puno siya hanggang dito. Ngayon dito na lang, day. Kailan pa tayo makabili ng ganitong perfume ulit? Masakit sa bulsa. Masakit sa bulsa ang mag, ano, ng perfume bibili. So, ayan. So, ako'y aalis na kasi anong oras na, day? So, dalhin ko lang yung aking GoPro and then, wala ang susi. Ay, my God, yung phone ko. So, yung mahiwagang cellphone ko, day, ay muntik ko nang makalimutan. Ayan.
Ah, ang hirap. Ang hirap pag mahaba yung buhok mo. Ang hirap talaga anuhin. Matatagalan. Ano, tingnan mo, Day. <gasps> Tingnan mo, guys. Nandito na sa akin yung aking susi. Pero hinablot ko pa din yung susi ng car ng asawa ko. Hindi ko yan susi sa asawa ko. Tapos kalimutan ko yung susi ko. Hinawakan ko na pala. Ayan, o diba? Ang hirap ng ano, life makalimutin. So, ayan, malilate naman ako dito kasi anong oras na? Anong oras na? 42 na. Tapos kung ano pang ginagawa. Buksan ko lang yung garage. Ayan, bukas na. So, mag-ride naman tayo ni 4D. Ni 4D. So, ano na siya, guys? Anong oras na ba? Anong oras na, guys? Wala pa akong ano.
Diyos ko, Lord, malilit na ako. Ano-ano pa kasing ginagawa. Nagsiset up pa po ako ng aking camera. Ayan, nilagay ko. Lagay ko lang dyan yung aking GoPro hanggang sa work. Kasi kahapon hindi naman siya nagtumbling. Sana hindi siya magtumbling today. So, ano na? Anong oras na? 7:42. So, kailangan ko makarating sa parking lot. Ano, ang tawag nito? Hindi ko makita sa ano, guys. Hindi ko makita sa back camera. Ang silaw talaga ng ano, ang silaw na. Ang silaw! Diyos ko Lord, ang silaw dahil, Diyos ko dahil, ang silaw, silaw naman. So, ayan, papunta na tayo ng work. So, today is Saturday. So, sana hindi, ay, naku, busy pala today kasi busy kami ngayon mamaya sa work kasi Saturday, ang daming ano, ang daming mga taong magsha-shopping today kasi weekend. Ang camera ko, hindi na naman nag-ano sa akin. Ayan. Ay, may kasalubong tayo. So, ay, Madali ako. So, medyo walang masyadong car today kasi Saturday. Pero meron naman, pero mangilan-ngilan lang. Ayan, tapos yung camera ko ay nag-off na naman. Off na naman yung camera ko. So, ayan, busy today. Tapos, sana hindi mag-pull in yung isa kong ano, kasamahan kasi last week, nag-ano siya, nag-pull in yung bata, yung high school ba, may kasamahan ako na high school na bata na nag part-time. Ano, nag-pull in siya. So, ako lang yung mag-isa nag-work. Start 8 o'clock until 11 kasi may ano naman ako, may kasamahan naman ako na isa darating pa today. Kung hindi siya mag-pull in, 11 to 6 yung ano niya pasok. Tapos yung high school na bata ay same kami ng ano dating 8 to 4 siya, tapos ako 8 to 5. Ayan. Sana darating siya para hindi ako pupunta sa frozen cooler. Tapos may delivery para may ano pala ngayon. May delivery pala today. Kasi Saturday. May delivery pala ngayon. So sana ano, darating yung bata para siya yung mag ano, siya yung mag-organize ng gatas. Ay, wait lang. Parang may deliver kami yesterday. Ah, may delivery kami, ano, may deliver kami yesterday pala. Tama ba yun? Pagsalita ko, delivery. Kahapon pala yung ano, may delivery kami ng mga gatas, yung Great Value at saka yung Anderson na milk. Kasi Friday pala yun, tapos Monday. Wala pala ngayon. Wala pala kami ngayon, ano, delivery ng gatas. So, okay naman kasi na-organize ko naman siya kahapon. Kaya ang nangyari, ang sakit.
Phone disconnected.
Oo nga, disconnected nga ang ingay mo. So, makalimutan na talaga ako, guys. Need ko nang mag-inom ng Memory Plus. <laughs> Makalimutin na po ako. And then, inorganize ko na pala siya kahapon. Yung dalawang milk na dumating kahapon. Ang dami. Kaya pala sumakit kagabi yung ano ko, yung dalawa kong volcano. Masakit. Tapos may appointment ako sa aking dalawang volcano sa ano, sa October 1. Okay, 7:46 na, day. Mag-mammogram pala ako sa October 1. Yan pala yung schedule ko. Kalimutan ko na. Ay, yung mga schedule ko ba? Yung mga doctor appointment ko, kalimutan ko na. Hirap talaga pag gurang na, day. 7:47. So sana yung parking lot na lagi kong pinaparkingan ay hindi pa puno para doon ako mag-park malapit sa door. So malapit na ako sa work. Malapit na po ako sa aking building na pinapasukan. Ang hirap, guys, oy, mag-work ng 5 days. Wednesday hanggang Sunday. Ano bukas? Sunday na pala bukas. Ay, pati ano, kalimutan ko na. So Sunday pala bukas, tapos Monday off na, di ba? Guys. So, andito na po ako sa aking company. <laughs> Andito na pala ako. So, hanap lang ako ng kaparkingan. Sana bakante. Ay, wala na. May ano na naman. Oh. Oh, yes. Bakante yung ano, yung lagi kong pinaparkingan pero may shopping cart. Yung mga ano talaga, yung mga customer na iba. Shopping ng shopping tapos hindi man lang mag-ano sa shopping cart nila. So, ayan guys, yung ano, dito na po ako sa aking papasukan na ano, kita nyo yung blue na kulay, yun yung sign ng store na papasukan ko. So, iwan ko lang dito yung aking tripod, tapos
Taas kasi baka maano, baka mawala
dito or sasabog sa init. Okay, so bye guys.